Ngayong gabi ay magluluto po tayo ng request po ng aking mga anak at ng aking asawa. Ang gusto nga daw po nila, patola na may miswa, ang sahog po ay sardinas. Kaya naman po talagang sasarapan po natin ang pagluto para naman po ganahan po sila sa pagkain nila. Sabi nga ng aking mga anak, napakasarap ko daw pong magluto. Ayan, makikita niyo po, patola po yan. Kaya naman po, pag ako po ay pinupuri ng aking mga anak sa tuwing ako'y nagluluto, lalo po akong ginaganahan sa pagluluto ko po. Lalo ko pong sinasarapan yan dahil nga po nakikita po talaga nila at nalalasahan nila kung gaano po ako kasarap magluto. Ayan, tuwang-tuwa yung aking asawa every time na pinagluluto ko po sila ng talaga naman pong napakasarap na patola na may miswa. Ayan, talaga naman po mamaya po talagang titikman po natin yung iluluto po natin na to na patola at miswa na talaga naman po masasarapan po sila sa kanilang pagkain. Kaya naman po maraming maraming salamat po sa lahat po ng aking mga followers na nandyan po palagi para po ako'y kanilang suportahan, sa lahat po ng mga estudyante ng iba't ibang universidad. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ito po, makikita niyo po talagang masarap po talaga yung ating pagkakaluto. Titikman po natin. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat po ng mga sumusuporta sa atin. Thank you so much. Ngayong gabi po talagang nagluto po tayo ng miswa na may patola. Thank you so much. I love you all. God bless!